Pagka bata pa siya. Ang distance nga po pala nung paglalagay ng abono habang bata siya hanggang isang taon, isang dangkal mula sa puno.
Ilang butas po?
Apat na butas po, northeast, southwest. Tapos po, maglalagay po tayo pagka namumunga na siya ng fruit fly traps.
Ayan. Oo.
Kuha lang po kayo ng mga used bottle, pinturahan nyo lang po ng kulay yellow, attractant po ito ng mga fruit flies. Lahat po ng klase ng fruit flies, didikit po siya rito.
Ito siya.
Isubsob nyo na lang o ilublob nyo na lang sa used oil. Yung pinagamitan ng pinag-change oil ng sasakyan,
Use oil, ah.
Mm.
Okey.
ilubog nyo na lang para dito na po, pati langaw, andyan na po lahat,
Didikit.
Insekto.
lamok, lahat po ng klaseng fruit flies.
Yun.
So, hindi na kayo bibili ng pag-spray para mawala yung mga lamok, mga insekto. <clears throat> Ang kagandahan po nitong mga mangga na to, hindi ho namin ito ini-sprayan para mamulaklak.
Mm. Oo.
Camera mo natural.
Natural po siyang mamumulaklak. Wala po kaming flower inducer na ini-spray dito. Hindi katulad ng mga pangkaraniwang mangga natin, ini-spray natin para lang mamulaklak. Ito po ay hindi na.
Natural po lahat.
Natural po siya. Continuous fruiting siya. Yun lamang po, Mr. Francisco, Full Green Agro Corporation.
Thank you po.